Meron ngayong isang pelikula na sobrang kontrobersyal. Napakarami nagagalit sa pelikula na to. And I do understand kung bakit. Dahil sa title pa lang, no? Dear Satan. Ang unang naisip ko talaga na maraming mabubuisit at ma-offend, especially bilang isang Catholic nation, magagalit talaga sila. And hindi rin nakakatulong, no, na at unang tingin, para talaga siyang ano, Satanist propaganda. Ganun talaga yung parang mensahe na binibigay niya na parang yung mga bata magsulat kayo ng letter kay Satan. Ganun talaga. Pero pamaya hihimayin natin to ah. Para sa episode natin ngayong araw, aalamin natin, bakit kaya si Satanas ang bida sa palabas na to? Ito ang controversial movie, Dear Satan. Bago po tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron tayong one thousand GCash giveaway. Sagutin niyo lang po yung question of the day sa dulo ng video natin at hihingi lang po ako ng kapatawaran sa inyo. Nilalagnat ako ngayon, so wala po akong ligo. Pasensya na, wala akong kaayos-ayos. Nagchi-chills ako kanina pero sabi ko, gusto ko reactan to. So habang medyo ayos pa yung pakiramdam ko ngayon, nagfi-film na rin ako. Pero barado po yung ilong ko, so sorry na. Anyways, reactan na natin yung pelikula na to. Honestly ha, nung narinig ko pa lang yung title, alam ko na yung premise ng kwento. Hindi ko alam kung familiar kayo, and tinatry ko ring search, hindi ko na mahanap yung original. Pero noon kasi, merong isang viral post. Papakita natin yung isa sa mga letter, no? May viral post, I think, nine gag era pa to eh. Kung alam niyo yung nine gag, hindi ko alam kung may nine gag pa ngayon. Merong isang bata na sumulat kay, kay Santa. Marami kasi, especially sa U S, di ba, sumusulat talaga sila kay Santa. Pero dahil bata pa nga sila, hindi pa marunong mag-spelling, nami-misspell nila yung word na Santa and instead, nagsusulat sila kay Satan instead. Okay. Ngayon, nag-umpisa to ng napakaraming memes. So, pakita natin dyan. Actually, ang daming mga bata pala sa kanila na ganito, nami-misspell talaga for some reason. Common siya. Okay, magpapaka-honest po ulit ako. I know maraming ma-offend sa premise and title ng movie na to, pero kasi, I think under the impression talaga ang lahat, no? And ako nakita ko rin to, na si Satan talaga yung sinulatan ng bata. Which is kung ganito talaga yung premise, X talaga. Ngayon, ako kasi, hindi na bago sa akin yung ganitong mga konsepto. Marami kasi akong mga napapanood ng mga series, games, movies, Uh, na nag-feature ng devil bilang mga bida, no? Nandyan yung Lucifer. I think marami sa inyong nakakaalam ng series na to. Hindi ko siya pinanonood. Trinay ko, pero hindi ko siya nagustuhan. Pasensya na po. Pero meron ako isang magandang napanood, yung Hazbin Hotel. Ayan. Ang bida naman dyan ay si Charlie Morningstar. I think anak siya ni Lucifer. Hindi ko maalala. Pero parang ako anak siya ni Lucifer. Actually, ang ganda nun. Sa totoo lang. Isa pa sa mga paborito kong laro ay yung Shin Megami Tensei na series. Para siyang Pokemon, pero demonyo yung mga monsters mo. Iba-iba mga Lilith, uh, Beelzebub, mga ganon. Eto na. Wala pa yung palabas. Aba, galit na galit na yung mga tao. Catholic Nation tayo eh. Understandable. Kung pupunta ka sa mga reels, sa, sa TikTok, ganyan, makikita mo, ang dami talaga nagre-rage. Rage talaga yung gagamitin kong term kasi galit na galit po talaga sila. Especially, may mga friends din ako from religious groups, talagang all out sila na talagang vino-voice out nila na dapat iban to, ganyan. May nakita pa ako na sa sobrang offensive, offended nila, may mga articles na, official na nire-request na rin nila, na nilelabel nila yung movie as deceitful. They are calling bans over concerns para sa mga kabataan. Puntahan natin yan mamaya ha. Needless to say, the reactions were strong. Pupuntahan natin yung movie. Sisilipin natin. Ito yung poster na ginamit nila. Makikita mo si Paolo Contis, and I think siya talaga yung perfect na gawin nilang Satan dahil sa mga issues niya, mga in-embrace niya na rin eh, yung ganung image niya eh. Satanas siya na nakasuot ng damit ni Santa. Tapos, may bata sa ilalim niya which is medyo tagilid nga kasi parang tinuturuan mo na kademonyohan talaga yung bata. Naiintindihan ko po kung bakit nagagalit ang mga tao. I think ang major flaw of this movie is mali yung pag-convey nila. Para talaga siyang propaganda for Satanism. Mali yung packaging. If it makes any sense. Mali yung packaging. Yun yung nakikita kong unang-unang-unang major flaw. Okay, so ito yung cast. Si Paolo Contis, pati yung bata na si Sienna Stevens. Hindi ko kilala pero napakagandang bata. Mukhang manika, ganon. Parang nung bata si Jillian Ward. Parang ganon yung itsura niya. MavX Productions yung gumawa ng pelikula. And I think may mga pelikula na sila kay Paolo Contis. Kung hindi ako nagkakamali, ha, pakukorekt ako. Yung, yung bading si Paolo Contis na ano, na wrestler, yun din ata yung gumawa nun kung hindi ako nagkakamali. Para sa susunod na parte ng video natin, pupuntahan natin yung trailer. Titignan na ngayon natin yung plot ng pelikula. Umpisa pa lang ng trailer, makikita natin na tama ako sa hula ko. Hindi ko pa nata, ano talaga to, hindi ko pa napapanood, hindi ko pa nababasa. Tama ako sa hula ko na yung, yung, yung plot niya ay base dun sa mga viral post na nakikita ko noon. I think mga ten years ago na yan eh, sa nine gag eh. So nagsulat yung bata, ayan, pakita natin, animated pa, no? Nagsulat siya kay Santa, pero Satan yung nasulatan niya. Hindi niya alam. Hindi siya aware. Yung mga ano pa, alam ko marami ma-offend ng mga religious na mga ano dito, re, mga taong religious. Pero at mamaya tignan natin din yung, yung, yung side nila kung bakit ginawa nila to. Sabi niya, Dear Santa, pero Satan yung nakasulat.
Ang wish ko po this Christmas is to meet you and be with you. Sana po ay mapagbigyan nyo yung wish ko. I will wait for you every day sa Home for the Angels. Please, please, please. Eh, Home for the Angels, feeling ko eh, uh, orphanage. Hindi ako nagkakamali po ah. Kasi hindi ko pa naman napapanood yung pelikula, trailer pa lang. So, base sa trailer, I think maraming nagsusulat talaga kay Satan at akala nila si Santa yung sinusulatan nila. And Satan takes this opportunity para kumuha ng kaluluwa ng mga bata. Yung kaluluwa, ibig sabihin, hindi naman kinukuha at pinapatay niya, kundi tinuturuan niya para maging masama, no? Para diretso impyerno yung mga bata. Ganun yung pagkakaintindi ko. Ngayon si Satan, para nga makuha niya yung mga kaluluwa, I think tinuturuan niya yung mga bata para maging greedy. Seven Deadly Sins actually, meron pang part na ano doon eh, tinitignan niya kung magugustuhan ng bata yung lalaki. Pero yung dog, yung gusto ng bata. Tinuturo niya to. Alam na natin yung Seven Deadly Sins na yan. Pero napansin niya na yung mga ginagawa at tinuturo niya, nagba-backfire meron dito. O, kailangan mag-ano ka, mag-shopping ka ng napakarami, ganyan pag mayaman. Pero yung bata, lahat ng pinag-shopping nila, inibinigay sa mga nangangailangan. And instead na gumawa ng kasalanan yung bata, ginagamit niya yung mga tinuturong kalokohan ni Satan para gumawa ng kabutihan. Ngayon, nakita ko na yung mga susunod na part and medyo cookie cutter plot na sila, no? Si Satan, gumaan yung loob sa bata, yada, yada, yada. May isang point na I think nasagasaan yung bata. Di pinakita eh. Pero I think siya, siya yun. And si Satan, pumunta pa sa simbahan, I think to ask God for help. Feeling ko kakausapin niya si Jesus dito. Ito yung nakikita kong problema ha. <laughs> Pasensya na po kayong lahat. Nilagay na nila yung buong kwento sa tray. Uh, pa- paano pa natin panonoodin, di ba? Nalala na yung buong kwento eh. Wala nang point. Yun lang yung pinaka-honest na criticism ko dito. Okay, so ano nangyari after all the backlash? Nag-apologize sila. I think hindi rin nila ine-expect na mangyayari to. If I'm being honest ha, sa tingin ko puro mga religious din po yung, yung ano, puro religious din yung mga tao na nasa likod ng production nito. Kasi kung makikita mo yung trailer, very, kumbaga God-centric yung palabas, no? As much as Dear Satan yung title, yung mga tinuturong virtues sa simbahan, nandun eh. Malalaman mo naman eh kung ano eh, kung religious yung gumawa ng pelikula eh. Please correct me if I'm wrong. Pero yun yung, yung na, nafe-feel ko, yun yung hula ko. Mga religious din po yung mga tao na gumagawa nito. And I think maganda talaga yung intention. I-summarize natin po, no? So sabi nila, yung konsepto daw ng Dear Satan, ayon to sa apology nila ha, may i- goal na i-explore yung theme ng kabutihan versus kasamaan. Eto na ha, Ito yung dahilan kung bakit nasabi ko na religious din yung mga tao na nasa likod ng production nito. Kasi pinapakita nila na yung bata, dahil guided siya by faith, nasa apology din po nila to, no? At dahil nasa puso niya yung kabutihan ng Panginoon, kaya niyang i-resist yung temptation at i-embody yung word na ginamit nila is yung virtues of righteousness. Ay, ayan talaga yung mga tinuturo sa simbahan kasi. Nakita ko rin na may intention silang palitan yung title. I think ha, lahat ng problema sa pelikulang ito ay nasa title and poster. <laughs> Yun, yung marketing nila. Hindi ko lang alam, tinatry ko pong i-search kung ano yung papalit nilang title pero hindi ko pa makita at this point. So yun, ako wala, wala akong problema sa movie talaga. Ay, nakikita ko rin na maganda rin yung intention nila. Yung title lang siguro talaga, parang tinuturuan nga yung mga bata na maging ano, tinuturuan maging satanista. Parang ganun yung ano talaga. Siguro, trigger word lang talaga din yung salitang Satan para sa mga kapatid natin na religious. Pero tatanungin ko kayong lahat para sa question of the day natin, mag-like, subscribe at notification bell kayo para sa one thousand GCash giveaway. Tatanungin ko kayo, does this movie, no, yung title, poster, yung mismong plot, does it offend you? Gusto ko marinig yung honest thoughts ninyo. And tanong ko lang din, papanoorin mo ba ang pelikulang ito? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third, nagpapaalam. Kapag film ako, kahit may sakit ako, ano kayo?
Itong Dear Satan.
Ko siya, alam ko based siya dun sa meme na yung dyslexic na bata na sumulat kay Santa, pero yun nga dahil dyslexic siya, nagkamali yung But yun nga, ang dami <laughs> nagtatanong sa akin at nagdi-D M ano daw yung masasabi ko sa pelikula.
Nagkamaling spelling.
Obviously, it's fiction. At wala sa expectation ko na yung movie ay magiging biblical at all. Kung taste yung pag-uusapan, honestly, hindi ko siya cup of tea. Hindi siya yung trip ko. Pero if the question is kung paano ko siya ituturing, eh ituturing ko siya parang Bunsong Kerubin starring Matet. Or Lucio and Miguel starring Body and Soul. <laughs> Or parang Honey, Nasa Langit Na Ba Ako starring Janno Gibbs and Regine Velasquez. Or parang My Guardian Devil starring Jimmy Santos. Or even parang May Bukas Pa sa si Santino. Yes, they are using divine or biblical elements. Pero clearly, wala akong aasahan na something biblical or accurate doon sa mga pelikulang yun. Will I allow them to do that? Eh, sa totoo lang, hindi ko na naman hawak yun. Nung nauso na ang tawag kay God ay bro, yung pinauso ni Santino, honestly, meron na akong apprehension doon. Pero ang hawak ko lang, sa circle of influence ko lang, ay yung pamilya ko. So doon, pwede ako mag-intentional sa mga anak ko na, mga anak, pag magpe-pray kayo, huwag niyong sabihin bro. So parang ganun. As an artist, creative freedom nila yan na gumawa ng ganyang pelikula. Pero kung ano yung nasa control ko, yun lang yung ko-control ko.